Hindi man sumipot sa pagdinig, hinarap naman ni V P Sara ang media ngayong hapon. Sa kanyang press conference, sinabi ni Duterte na hindi na siya nag-aksayang gumawa ng affidavit kung insufficient naman daw ito para sa mga mambabatas. Nagsalita rin si V P Sara tungkol sa kontrobersyal na sitsirya signatories kung saan nag-offer pa ng isang milyong reward ang Kamara sa makapagtuturo kay Mary Grace Piattos.
I have no comment uh, on that, no, because I've not seen the acknowledgement uh, receipt na kanilang uh, sinasabi, because basically lahat uh, ng mga documents, uh, hindi siya dumadaan sa akin, dumidiretso siya uh, sa S D O and uh, sinasubmit siya sa I C F A O, uh, yung uh, office ng C O A na gumagawa ng audit ng confidential funds. So hindi ako makakomment, lalong-lalo na na hindi namin alam kung paano pinroseso ang pagbigay ng copies ng A Rs or ng, ng submissions namin sa C O A to the House of Representatives and uh, sino ang nag-handle noong uh, mga documents.